Samantala, pamamanhid ng buong katawan at hindi matanggal-tanggal na sakit ng ulo. Yan naman ang daing ni Miss Jocelyn Kaubang ng bansang Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. At ayan, kaya nais na po niyang makauwi dito sa Pilipinas. So makakausap po natin sa kabilang linya si Miss Jocelyn Kaubang ng Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. At pati rin po ang kanyang kaanak na si Miss Joanne Kaubang. Sino bang makakausap nating una dito? Si Miss Jocelyn. Yes, Miss Jocelyn po, magandang tanghali po, ma'am.
Ito na tayo. Mauban, Quezon. Hello.
Ma'am Jocelyn, magandang tanghali po. Paki, ano po, baka naka-mute po yung inyong audio.
Si Ma'am Jocelyn nasa Saudi ngayon, Riyadh.
Yes,
Naputol?
Eh, si Ma'am Joanne. Ma'am Joanne, magandang tanghali. Hello? Hello?
Si Ma'am Joanne na lang muna.
Naka-mute? Baka naka-mute si Ma'am Josie.
Ma'am Joanne.
Okay, sige.
Nako, mamaya may pinagdadaanan talaga to sa ano.
Attorney, habang hinihintay po natin, Attorney Kiko, habang hinihintay natin, ano yung mga health benefits naman?
Sakit ang ulo.
Kagaya nito, may sakit siya, may dinaramdam siya. Ano ang health benefits sa mga miyembro ng OWWA?
Actually po, habang nasa mga employer po, ang primary duty of care po para sa kanila ay nandoon sa ating mga employer. So at least yung regular lang na check-up, kung may iniinda, kung may ganyan, dapat naman po ay pinapa-check. Parang mga empleyado rin naman dito sa Pilipinas, dapat din po ay naipapa-check up. At dahil OWWA member nga po ito, kung magkakaroon po ng pagkakataon, halimbawa na kakailanganing maospital, kakailanganin po na ano, meron din naman pong tulong na naibibigay ang OWWA para sa kanila. At syempre, yung action fund din po natin na pantulong. Yung action fund po kasi, pondo po ito na ipinagkakaloob po ng ating Kongreso taon-taon sa Department of Migrant Workers. Kumbaga, contingency fund, emergency fund, Na po pwedeng mahugutan o po pwedeng makuhanan ng para po maipagamot, mabigyan ng tulong legal, mabigyan ng psychosocial na tulong yung ating mga OFW na nandun sa ibang bansa.
Emergency.
Okay, may tanong pa ako, Attorney, no? Kukunin ko na lahat ng pagkakataon na to.
Yes, sir. Chance na natin, sir.
Nakasama natin si Attorney.
Sir, ngayon lang uli ako nag face to face, kaya ano.
Kaya
Marami, marami
Sulitin natin yung ano, opo.
pagpasensya muna kami. Pagpasensya muna kami.
Oo, sir, kasi ang daming nakatutok na OFW ngayon
Palang nakatutok ngayon, sir,
No, talagang excited
sa ating programa.
Pag Friday talaga ano tayo eh.
Wag, wag. Kung pwede nga sana.
Worldwide ang ano natin, ang coverage
Kaya
Baka pwede ng MWF sa dami ng OFW.
natin.
Paano ba naman, sir? Action agad talaga si Sir Francis.
Action agad, opo.
Sumasabog yung Zoom sa sobrang dami ng mga OFW. Maraming salamat naman po.
Alright.
Talaga excited sila na makita talaga si Atty. Francis de Guzman dito sa ating studio.
Talaga, Attorney, inaabangan nila dito.
Di ba? May tanong ako.
Between government to government, Saudi Arabia or whatever department, Department of Migrant Workers natin, at saka yung departamento naman doon sa Saudi Arabia, meron ba tayong agreement sa kanila kung ano yung mga karapatan dapat ng ating mga kababayan dyan sa abroad? O dito muna tayo sa Saudi Arabia. Ano yung mga stipulated sa mga pinipirmahan natin agreement between two countries?
Yes po. Actually po, yung framework po, yung protection framework po na meron tayo, ang pinakabatayan po niyan lagi is syempre yung pag-uusap noong sending country, yung Pilipinas, at nung receiving country o nung country of destination. Sa case natin, Saudi Arabia. So nakalagay po doon yung mga basic na karapatan na dapat ay kinikilala nung host country para po doon sa mga paparating na mga foreign workers sa kanila. In fact po, ang Saudi Arabia, nito lang pong huli, As an effort for, as a gesture para naman po sa ganun, eh, patunayan na very welcome po ang mga Filipino sa kanila, nire-affirm po nila yung commitment to protect our overseas Filipino workers.
Bago.
Kasama na po dyan yung pag-ensure ng minimum wage, yung pong mga, yung basic or minimum wage na hindi dapat bababa doon, yung kailangan po na mga benefits, tapos yung pong mga hours of work, yung mga ganyan.
Yun.
Kasi importante po, Yes po, yung day off.
Yung off day, day off.
Importante yun, sir.
Importante po yun. And ang maganda po dyan, itong huli, meron na rin pong, kumbaga, mabilisang, kumbaga, contact, government to government contact. Pag meron po talagang hindi nahihirapan, halimbawa, doon sa pag-aasikaso ng diretso sa employer, Saudi government po mismo ang kausap natin, will intervene.
Will intervene, yeah.
Di ba? Sila mismo ang mag-intervene.
Anong departamento sa kwan yan, sa Saudi?
Ang kanila pong Ministry of Labor din, ang kanila din pong MHRSD o yung kanila pong Ministry of Human Resource ay aktibo pong nakikipagtulungan sa atin dito po sa Department of Migrant Workers nang sa ganun po masiguro yung proteksyon ng ating mga overseas Filipino workers.
Ministry of Labor. Yan ang napaka-importante. An agreement between two countries, di ba?
Yes po.
Para magtulungan, para mai-promote ang moral at welfare ng ating mga kababayan. Of course, yung Kuwait, kasi yung Kuwait medyo nag-stop o nag-open na tayo sa Kuwait?
Yes po. Yung Kuwait po, may mga naayos na po doon sa pag-uusap nitong huli po. Nandun lamang si Undersecretary Bernard Olalia para po kausapin mismo yung mga concerned na ministries, yung mga ministro po mismo, para nang sa ganun po ay finally magkaroon na po ng linaw yung pagbubukas muli, pagre-reissue ng mga visa At yung pong napipintong pagbubukas muli ng deployment natin sa Saudi. May mga inaayos lang po.
Inaayos pa.
Oh, may inaayos lang po ang both sides doon sa regulation kung paano po yung pagpapapunta kasi dapat siguradong sigurado po tayo na this time mas madadagdagan po yung protection sa mga OFW natin.
Ayun, napakaganda. Kasi yun ang napaka-importante.
Yes,
Bago natin simulan ang ating mga transaksyon sa iba't ibang mga bansa na yan, ay maayos ang proteksyon, yung agreement, di ba?
Yes, sir. Ng ating mga kababayan.
Ganyan po ang ginagawa ng ating pamahalaan ngayon through the Department of Migrant Workers. Maraming salamat, Atty. Francis de Guzman, sa napakagandang pagpapaliwanag mo. Okay, balikan natin si Ma'am Jocelyn Kaubang ng Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ayun, ma'am. Hello. Magandang umaga po dyan, ma'am. Ma'am.
Yeah. Yan si Ma'am Jocelyn.
Hello po.
Ma'am, kumusta ka po dyan? Umaga dyan ngayon. Nag-breakfast ka na?
Hindi pa po.
<laughs> Anong oras na po dyan, ma'am?
Alas 8:22 po.
Oo, oh, nalipasan na.
Nalipasan.
Ma'am, sige ma'am, sabihin mo, nandito kasama natin sa studio ang action man ng Department of Migrant Workers, si Attorney Kiko de Guzman.
Oh, iiyak
Oy, naku po.
Naku, ma'am.
Nako.
Relax ka lang, ma'am. Relax lang po. Para at least
Para makapagsalita.
Hello, ma'am.
Kasi po ano, hello po ba? Hello po, sir.
Ma'am?
Kasi po,
Ma'am, relax ka lang po.
Ano na po eh.
Para marinig niya, maintindihan yung concern mo, yung issue mo.
Matagal na po ako, sir, nag-report sa inyo po. Kasi po, ano po, 6 months na po ako nagsasuffer ng ano, ng headache po.
Ma'am, relax ka lang, steady ka lang.
Matagal na daw siya nag-report kasi nagsasuffer ng headache.
Ilayo mo yung, huwag mo masyado ilapit yung mic para maintindihan ka namin. Para ma-actionan natin yung hinaing mo. Ano yung po yan, ma'am? Relax ka lang.
Sige po, wait po.
Ayan, sige ma'am.
Tumataas po ang blood pressure ko ba?
Oo nga, tumataas ang blood pressure.
Nako,
Deep breathing ka, deep breathing.
Oh,
Yan.
Po, para mailabas niyo po yung inyong ano.
Hindi ko po makontrol yung emotion.
Oo nga eh. Relax lang, ma'am. Taga Quezon ka ba, ma'am? Nasa kabilang linya ba ang kapatid ni ma'am?
Taga Quezon sila, sir.
Matagal na siyang nagre-report daw kasi she is suffering from severe headache, no?
Okay.
And gusto niya na po ata, sir, bumalik dito kasi yun nga, may
Umuwi sa Pilipinas.
Oh, sige, ma'am.
nararamdaman siya.
Narinig po yan. Alam na po yan ni Attorney Kiko. Ano? Narinig niyo naman yung sinabi niya. Na, tanongin lang ka namin, nakapagpa-check up ka na ba? Dinala ka ba or inalaw ka ba ng employer mo na pumunta sa ospital?
Opo, one time. At ang totally po, ang employer ko po ay, hindi po ako nag-work sa totoo kong employer, sir. Nag-work po ako sa mother niya.
Okay.
Ngayon po, pag po ako mayroong nararamdaman, may katulong po yung totoo kong employer, sir. May katulong siya. Pilipina din. So, sinusumo ko sa kanya yung nararamdaman ko. Then, siya ang nagsasabi doon sa employer ko totoo.
Na?
Then, yung employer ko tunay, yung buong employer ko tunay, siya po nagsasabi doon sa nanay niya. Kasi po nag-work po ako sa nanay niya, sir.
Oo.
Nag-ano?
Hindi po ako nag-work sa totoo kong employer, sir.
So yung pa, attorney, no?
Hindi siya nag-work, sir, sa ano niya, totoong employer, Pinasa.
Doon sa nanay, pinasa siya. Pero okay ka naman. Nakakalabas ka naman, ma'am. Friday ngayon, day off niyo po, di ba?
Wala po akong day off, sir. Never, never po ako nagpa-day off, sir.
Iyon, karapatan.
Dinala po ako one time sa hospital ng amo kong babae kasi po talagang nahilo na ako. Tapos, ang sabi po ng doktor sa akin, ang dami pong binigay sa akin gamot ng doktor din. Matataas pong dosage kasi po mataas yung blood pressure ko, umabot po ng 180 over 110.
Kaya relax lang dapat.
Sabi po ng employee ng doktor ko, every time na may maramdaman ako na something, eh, sabihin ko kaagad sa amo ko. Then, eto po doon nangyari.
Ma'am. Ma'am, makaka-day off ka ba ngayong araw na to? Friday?
Hindi po, wala po kami Nasa bundok po ako.
Nasa ospital. Bundok? Abakamis, saan ba yan? Abakamis?
Abha, Abha po. Wala po kaming day off.
Oh, malayo.
Wala po day off.
Oh, bundok talaga yun. Parang Baguio City.
Opo, opo. Pero ang totally po ay doon po kami sa Riyadh naka-base. Kumbaga po, dinala lang po ako dito para magbakasyon sila.
Okay. Ang gusto mo, ma'am, ay makauwi na. Tama?
Opo, kasi po, ang laki na po ng ibinagsak ng katawan ko.
Ma'am, alam na po ba ng agency mo at employer mo na gusto mo nang umuwi?
Yung pong totoo kong employer, hindi ko pa po nakakausap. Ang plano ko po, sir, ngayon pong pagbalik namin ng Riyadh, saka po ako magsasabi sa kanya. Kasi po, natatakot din po kasi ako dito sa bundok po eh.
Taga Riyadh. Ah, sige ma'am, relax ka lang ma'am ha. Pag uwi mo sa Riyadh, ano yon, iga-guide ka namin. May mga leaders din tayo doon. Nandun din ang Polo. Pakinggan natin ang advice ni Attorney Kiko de Guzman kung ano po yung maipapayo niya na dapat niyong gawin.
Sige.
Okay.
Ma'am, ang sabi po ninyo, hindi ito ang totoo dapat ninyong amo.
Yun.
Opo.
Sige, ma'am. Ma'am, ganito po ano, after po ng program natin, ma'am, patatawagan ko po yung agency ninyo, under agency pa to, General. Recent lang to na deploy, late last year lang na deploy. Patatawagan ko po yung agency ninyo, ma'am, para na sa ganun po, maibalik po kayo sa agency dyan or sa shelter, and then eventually po, maparepatriate o mapauwi na po kayo the soonest time possible.
Kailangan.
Salamat po na marami. Kasi po, ngayon nga po, masakit na masakit ang ulo ko kasi lagi kami nagtatalo ng amo ko, ng nanay ng amo ko. Kahit maliit na bagay, nagagalit siya. Hindi po kaya ng ano ko. Hindi kaya. Natatakot po ako. Baka dito pa ako abutin.
Ma'am, relax ka lang. Uwi pa kayo sa Riyadh. Relax ka lang, ma'am. Huwag kang kuwan, maging emotional.
The breakdown.
Minom ka ng tubig, huwag kang kuwan, kasi high blood siya eh, di ba?
High blood, sir.
Ayun na.
So ngayon ay nasa ibang Ay.
Ma'am, ma'am. Ano, no?
Nasa ibang ba ay sa parang probinsya siya.
Ano po,
Akala ko nasa hospital siya.
Nasa bahay, nagbabakasyon ngayon amo niya, di ba?
Nasa Okay.
Ma'am, relax ka lang dyan. Magkumain, mag-breakfast ka muna. Tsaka yung pagbalik niyo sa Riyadh, kunin natin yung number niya rin, no? Para yung polo natin, sir, ay makontak siya.
Yes po,
At tsaka ibibigay ko rin yung number mo sa mga leader natin, ma'am, doon. Para alam mo, napaka-importante yung support system ng bawat kababayan natin abroad. Nakikita ko, doon ko nalaman na almost 70% ay domestic helpers.
Yes, sir.
30% siguro yung mga nandun sa mga kwan lang.
Skill.
Skill.
Skilled.
Yun yung mga nakikita ko eh. Pag umiikot ako sa Middle East.
Mostly domestic, sir.
So hopefully magkaroon tayo ng time for them, lalong-lalo na yung day off nila para magkaroon tayo ng information drive, ano yung karapatan nila, ano yung mga dapat nilang gawin pagka may mga nangyayaring ganito na mga problema.
Saka sir, yung moral support, binanggit mo kanina, dapat may support system talaga Opo.
Oh, support system sila.
Attorney Francis, may katanungan din po ako. Pag ganito ba, kunwari, yun nga, iba yung employer niya, pero ipinasa siya sa ibang tao, pwede po ba yon?
Actually, hindi po. Kung ano po ang nakalagay sa kontrata, kung sino po yung employer nakapangalan sa kontrata, doon po dapat kayo nagtatrabaho.
Dapat
Kung magkakaroon po ng changes dyan, magkakaroon po ng lipatan, dapat po ay reported yan sa amin at dapat po ay may prior approval ng Department of Migrant Workers.
Okay.
So may magiging liability po dito yung agency niya.
Agency.
Yes po, alam po ng agency yan. Yan po yung tinatawag natin na malamang po sa malamang, ito yung reprocessing na tinatawag natin. Alam po ng mga agency yan kung anong kahaharapin nila dyan, maaaring masuspinde o makansila ang lisensya nila sa mga ginagawa nila.
Ayan.
Correct. Ayan, dapat.
Kaya sa ating mga kababayan na OFW na nanonood sa programang ito, no, tumawag lang po kayo at pagbigay alam kung ganyan po, kung may mali na ginagawa ang inyong mga recruitment agency, di ba? Para maitama natin. Ma'am Jocelyn, relax ka lang po dyan. Maraming salamat po, ma'am, ha. Kumain ka na. <laughs> At uminom ka. Kumain ka na, relax ka lang.
Usually, sir, sa totoo lang po, sir, bumibili po ako ng sarili kong pagkain. Kaya lang po dito sa Abha, kasi malayo po yung mga store, hindi po ako basta-basta nakaka-order. Ang sahod ko po halos nauubos sa pag-order ko ng pagkain.
Ba't wala silang libreng food?
Ma'am, hanggang kailan kayo dyan?
Bakit ganun? Walang libreng pagkain.
Hanggang kailan kayo dyan, ma'am?
Wala pong sinasabi ang amo ko sa akin eh. So, sa palagay ko po, hanggang bago mag-August po, babalik na kami ng Riyadh.
Oo.
Kaya po yun po ang plano ko. Kausapin yung anak.
Relax, relax ka lang dyan. Buti naman, Malamig dyan, di ba, ma'am? Malamig dyan sa bundok.
Opo.
Yon, at least, wag, at least mas malamig dyan. Kaya ikaw may blood, mataas ang high blood.
High blood.
Mas maganda na dyan ka kaysa uwi ka, napakainit at lalong umiinit hanggang Agosto ang Middle East. Attorney.
Sir, gusto ko tanungin si Nana Jocelyn, bakit yung sarili mong pagkain ay binibili niyo po?
Oh.
Eh kasi po ma'am, ang amo ko po, alam niyo naman po dito, sobrang kukuripot ng amo. Yung amo ko pong mag-asawang matanda, kaya kadalasan po magluluto sila, yung madam ko para lang sa asawa niya. So ngayon po, hindi naman ako pwedeng basta-basta kumuha ng pagkain sa rep kasi hindi naman po ako kumakain, sir. Hindi naman po sa pag-aarte. Ayoko naman pong kumain ng mga tira nila dahil po may sakit po yung asawa niya. So baka mamaya ako rin naman po yung magkasakit. Kaya hindi po ako kumakain. Ngayon po, umo-order na lang ako ng pagkain. Kaya po, mostly, yung pong sahod ko ay nauubos na sa pag-order ko. Kasi isang order ko po 50 riyal. Eh magkano lang po yung araw ko, 50 riyal. Tapos po yung personal things ko, binibili ko rin po. Wala na po sana ako ano dun eh, yung pagkain ko na lang po sana. Minsan naman po nagbibigay siya pag nagluto siya ng bago, pero kadalasan po 3 days po yun mangyari. Magluluto sila ng bagong pagkain. Doon lang po ako makakakain ng maayos. Kaya po ako'y nangangayayat ng sobra. Actually, sir, hindi po ito yung first time kong nag-abroad. Pang 12 years ko na po ito sa abroad. Ito po yung first time ko sa Saudi na nangyari po. Ngayon lang po ako nakaranas ng ganito kasi ang trabaho ko po talaga is cook.
Dito lang po ako nakaranas ng ganitong hirap sa Saudi.
Ma'am, relax ka lang dyan, tiis-tiis konti, no? Pagpunta mo sa Riyadh. Pero pakibigay mo rin yung exact number kasi may mga leaders din tayo dyan sa Abacamis. May baka makapagdala ng mga pagkain, di ba?
Makatulong, sir. Konting tulong, sir.
Tulungan siya, support system.
Oho. Ibigay mo
Support man lang.
Yes.
yung exact address mo, ma'am. Okay, relax ka po dyan.
Hindi ko po alam ang address po dito eh, kasi hindi po ako makalabas-labas. Wala po akong makausap. Hindi ko sila pwedeng tanungin kasi magtataka, magagalit.
Sa location ng phone niyo po.
Oo.
Opo, yung pwede
Check niyo yan,
Lang, meron.
is nasa
andyan.
Oo.
Okay.
location.
Action Center, pakikuha yung paano siya makontak. At i-connect natin siya sa mga leaders natin doon. Para mabigyan siya ng pagkain, di ba?
Okay, yes.
Oo, kahit doon man lang, sir, laking bagay yun eh.
Oo. Oo, malaking bagay.
Oo.
Na hindi na siya gumastos po sana doon.
Opo.
So nag-o-order lang siya, hindi rin naman siya pwedeng magluto doon kasi baka pagalitan din siya.
Sige, ma'am. Oo. Okay, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa tiwala niyo sa programa natin na Sumbong N'yo, Aksyon Agad. At makakaasa po kayo na maghihintay, may mga tatawag po sa iyo at pag-uwi mo sa Riyadh, nandun po ang polo natin, sir, ano, para matulungan siya.
Maraming salamat.
Any last word for him, attorney? For her?
Paki ano lang po, tatawagan po namin yung agency nyo pagkatapos po ng programa natin. Paki ano lang po ang phone ninyo at ang contact detail ninyo para nang sa ganun po maasikaso kayo agad ng agency na nagpadala sa inyo dyan.
Yes, ayun.
Ayan, napakaganda, no?
Ayun, ayan, napakaganda.
Kasi yung mga agency talaga may mga responsibilidad sila
Maraming salamat po.
Yes, sir.
na, di ba yung pag-monitor din, anong kalagayan ng kanilang mga...
Yes po, yung responsibility to monitor kung
Ng mga dinideploy nila,
Oo.
anong kalagayan sa kung kailan sila ano.
sir, ng mga OFW.
Sige, ma'am, ingat po kayo dyan. Relax, ma'am. Okay? Kumain na po kayo. <laughs> Relax ka lang. Kasi kung minsan yung mga pag-iisip ng malalim or kung ano yung inisip, yan ang
Yes.
Nakakadagdag yun, sir, eh, ng ano.
nakakadagdag ng sakit, di ba?
Causes stress.
Oo, pag na-stress pa kayo lalo.
Okay, ma'am. Relax. Manood ka lagi ng Sumbong N'yo, Aksyon Agad. Salamat po, ma'am. Ingat ka po. God bless.
Thank you.
Maraming salamat po. God bless you po.